Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, ang i-share ko sa inyo is paano ba mag-register sa PayMaya gamit ang inyong cellphone. And kung bago ka sa aking channel, please do subscribe to my channel and pakipindot na rin yung notification bell para updated ka kung may bago tayong video. So let's start na po sa ating video tutorial. Punta na tayo sa ating cellphone screen. So first, pag wala pa kayong PayMaya, kailangan natin nitong mag-download. So punta tayo sa Google Play Store. Then, isearch po natin si PayMaya. Then, after po nun is i-install po natin si PayMaya. Then, sa pag-install po is magte-take po siya ng few seconds para ma-total download po siya. Then, after po ma-totally download, i-open po natin yung application ni PayMaya. Then, mapupunta po tayo sa application ni PayMaya mismo. Then, skip lang po natin ito. Then, ayun po, register. Then, after po nun, is pipilapan po natin lahat ng information na kailangan ni PayMaya. Then, after po mapilapan natin si PayMaya, kailangan po natin i-check yung terms and condition ni PayMaya. Then, agree po. Then, si PayMaya po ay magsisend ng OTP o one-time password para po makapag-proceed tayo. Then, pag nasend na po nila, i-click po natin yung proceed. Then, kung meron po kayong referral code, pwede nyo pong ilagay dito. Like sa akin po, wala po akong referral code. So, i-skip na lang po natin. So, ayan, meron na po tayong PayMaya.